Anak na babae, nakauwi ka na galing school.
Anak, bakit mo nasabi yan? Ikaw ang aking ina.
Halika, huwag mo siyang pagalitan. Bata pa siya, wala siyang alam. O baka ngayon, iakyat na kita para maligo at magpalit ng damit. Ngayong gabi isasama ni tatay ang aming pamilya sa hapunan. Halika na.
Halika, maupo ka rito. Bakit sobrang tense, pagod ka ba sa trabaho?
Kuya, hindi ko maintindihan kung bakit mo siya hinayaang maging maid.
Ngayon pagod ako sa trabaho at kailangan ko ring alagaan ang mga bata. Pagkatapos ay gagastusin ko ang aking pera para kumuha ng kasambahay para hindi ka mapagod.
Hindi ito tungkol sa pera, alam mo ba?
Ay ipinanganak din niya ang aming anak. Sa tingin ko bilang isang ina, mas aalagaan ko ang aking mga anak.
Ang galing mo, ngunit alam mo ba na ngayon ay tinawag ng aming anak na ina ang kanyang ina? Alam mo ba kung gaano ako kalungkot noon?
Itigil ang pag-iisip ng kalokohan. She is still your daughter and mine, nandito pa rin siya, wala siyang pupuntahan.
Hindi ko alam ikaw mismo ang nagkalkula. Ayokong maulit ang ganitong sitwasyon. Matulog ka na, ayokong makipagtalo sa'yo.
Ay.
Ikaw ang tunay kong ina. Ang ama ni Min ay ang aking biyolohikal na ama at si Miss Tuyan ay iyong kinakapatid na inatandaan.
Alam ko.
Oo, napakabuti.
Totoo nga ang sinasabi ko, lalo ko siyang nakikita, mas kahawig niya ang asawa ko. Unlike her, laging mabangis at masama.
Sino ang asawa mo? Hindi ka ba natatakot na marinig ng iyong asawa? Kung alam nito, hindi ka nito mapapatawad.
Well, nanay ako ng anak mo, hindi na asawa mo. Pero ang matandang asawa ko, wala siyang lakas ng loob na gawin sa akin. Ikaw ang asawa, kaya may karapatan ka.
Matapang na sabi, kapag nagagalit ang asawa mo, maglakas loob ka bang sabihin iyon?
Kung maglakas loob siyang gawin, sasampalin ko siya at ipapadala sa ospital.
Magaling ka lang magsinungaling ng mabilis.
Hindi ako nagsinungaling sa'yo. Okay, magtatrabaho na ako. Anak, kamustahin mo si tatay. Hayaan mong magtrabaho si tatay.
Kamustahin mo si tatay.
Paalam, tatay.
Kuya, kailan mo hihiwalayan ang asawa mo? O parang maid mo lang ako? Ngunit lahat ng lalaki ay masama.
Puro kalokohan ang iniisip mo, tapos ang sama ng tingin mo sa akin.
Kahit asawa mo ang dugo, nahihirapan pa rin akong magbuntis. Ikaw ang ina ng aking anak.
Alam ko. Alam ng lahat na ako ang nanay ng bata. Hintayin mo na lang ako. Kapag nakuha na niya ang kustodiya ng bata, ihiwalayan niya kaagad ang kanyang asawa.
Sabi ko, tutuparin ko ang salita ko. Huwag kang magsinungaling sa akin.
Pangako ko sa'yo.
Kung magsisinungaling ka sa akin, magagawa ko ang lahat ng gusto ko sa'yo. Ngayon, kailangan mong maging mabuti.
Ngayon ang kasambahay ay humingi ng pahintulot na dalhin ang kanyang anak na babae para sa pritong manok. Kaya tayong dalawa lang ang kumakain ng hapunan, honey.
Oo, kaya bakit ang dami mong lutuin kung tayong dalawa lang?
Nakita kong nagsusumikap ka kaya nagluto pa ako ng mga ulam para makakain mo. Kumain ka.
Ang sarap ng luto mo ang galing ng asawa ko. Masyadong nakakapagod ang pagluluto ng napakaraming masasarap na ulam.
Kung masarap, kumain ng marami para bumalik ang iyong lakas.
Oo, alam ko. Maraming salamat po, ang iyong asawa ay kamangha-manghang.
Oh, nakita kong nagkaroon ka ng insomnia ilang araw na ang nakalipas. Sinabi ko sa doktor na magreseta ng gamot para sa'yo. Uminom ka bago kumain.
Salamat na. Kumain.
Kuya, nakikita mo ba akong mas kaakit-akit kaysa sa iyong asawa? Tumingin sa akin, ano bang problema mo ngayon?
Tumigil ka. Pagod na pagod ako ngayong araw. Sa ibang araw.
Bakit mo nasabi yan maghintay ng walang hanggan sa araw na wala sa bahay ang kanyang asawa? So anong gagawin mo?
Pagod na talaga ako. Pero ngayon gusto ko lang matulog.
So ayaw mong magkaanak sa akin?
Tumigil ka? Ikaw. Bumalik ka na sa kwarto mo at matulog. Pagod na pagod ako ngayong araw. Wala akong gustong gawin.
May mahal ka bang iba?
Bakit ang dami mong kausap, sabi ko sa'yo pagod na ako. Bumalik ka na sa kwarto mo at magpahinga. Sabi ko pagod na ako. Patuloy na magsalita.
Huwag kang magsisi sa huli, alam mo ba?
Ano ito? Bakit divorce paper? Ano bang problema mo? Bakit gusto mo akong hiwalayan?
Sa loob ng kima taon naming pagsasama, hindi ako masaya. Kung gayon, palayain ang isa't isa. Humanap ng sariling paraan.
Ang mabuti pa, hindi na natin kailangang magpalusot pa. Kuya, mabilis na lagdaan ang mga papeles ng diborsyo.
Ano-ano ang ibig sabihin nito, anong ginagawa niyo sa likod ko?
Tama, kanina pa tayo magkasintahan. Mahal ko siya at mahal niya rin ako.
Kaya ito ang dahilan kung bakit niya ito ibinalik para maging kasambahay.
Kaya ano, matagal na naming sinusubukan na maghiwalay kayong dalawa. Ngayon siya ay kusang humiwalay.
Sa wakas umamin na rin silang dalawa, iniligtas ko ang aking sarili sa problema sa paghahanap ng ebidensya ng kanyang pagtataksil. Kanina pa ako nagre-record. Ang recording na ito ang magiging pinakamahusay na ebidensya sa korte. Hindi ka na rin umaasa na makuha ang kustodiya ng bata. Huwag mo nang isipin ang pagkuha ng isang sentimo mula sa akin.
Hoy, huwag kang mag-alala. Kung walang tao may isa pa, ipanganganak ko ang iyong anak. Gusto mo ba ito?
O may nakalimutan akong sabihin sa inyong dalawa. All this time, naghahalo ako ng sedatives at infertility drugs sa pagkain niya. Dapat sterile na siya ngayon?
Ikaw, masama ka talaga.
Malupit. Pero paano ako magiging kasing lupit mo? Ninakaw niya ang asawa ko, sinira ang kaligayahan ng pamilya ko?
Huwag kang mag-alala, may anak pa ako. Siguradong mananalo ako sa custody ng bata. Anak, huwag kang makinig sa kanya. Nanay mo ang nanay ko, tatay ko din si Papa.
Samahan na natin si Lola.
Dapat may lunas.
Ano pa ba hindi nakakagulat na wala akong pagnanasa sa isang buwan ngayon? Kasalanan mo ang lahat.
Kuya,